Hello 18, welcome back to my channel, Sad News, at nakakagigil na update natin about sa pambabash na naman ng SB19 galing sa bashers ng BINI. Ang creator na ito o influencer na sinabi niyang hindi tumutulong ang SB19 sa mga nangangailangan, walang charity. Ito nga ang sinabi niya at pinost niya sa official fanpage Bashers ng BINI. Ang kanyang pangalan ay EU. AU. Busy daw sa pagtulong ang BINI at Blooms sa mga nasalanta ng natural disaster ngayon, lalo na ang bagyo. Habang ang SB19 at ang bastos daw na word, Otin daw, mga buwisit, busy daw at nagmamayabang dahil nakakuha ng 10 million views. First time daw kaya nagmamayabang ang SB19. Ano ba yan itong AU na to? At gumamit pa ng bastos na word instead of 18 ang gagamitin. Halatang itong BINI o Bloom na to na AU ay naghahanap ng away sa 18. Talagang gusto nilang naghahanap ng away ayon sa post niya. O, tinan mo. Talagang nakakagigil. Talagang ang pinpoint niya ang 18 at SB19. Talagang proud na proud siya at dati pa daw tumutulong sa mga kawang gawa ang BINI o Bloom. Grabe no, talagang masasabi mong may attitude at may magandang ugali ang ilang BINI o Bloom. I mean, fans ng BINI. At ayon nga sa aking nakitang vlogger dito sa mga social media, hindi na kailangan ibandera ang pagtulong sa mga nangangailangan. Dapat kusa at bukal sa loob at pasikreto. Yan ang tunay na pagtulong. Yan ang tunay na pagmamahal. At ito pa ang nakakagigil na komento ng basher ng SB19. Talagang gusto kong manapak sa komento niya ito. Talagang nakakagigil ito, di ba? Tingnan mo, oh. Oh my God. Iba na talaga ang Bloom ngayon o Blooms. Sumikat lang ang kanilang idol at idolo nila. Nag-iba na ang attitude. Iba-iba na ang lumalabas sa bunganga o talagang ganyan ang ugali nila. O di ba talagang, oh my God. Nagtago pa sa pangalang Anonymous Participant 835, takot sa mga 18. At ito pa ang panibagong post ng AU. Talagang hindi tinantanan ang SB19 sa pambabash, pati ang 18 dinamay. Grabe ang alias nila sa 18 at SB19, pati retoke issue dinadamay. Oh my God. Bakit lagi nilang binabash ang SB19? Mayroon bang inagaw na proyekto ang SB19 sa BINI?
Mayroon bang ginawang masama ang SB19 sa BINI? Mayroon bang ginawang masama o hindi maganda ang 18 sa BINI? O mayroon bang ginawa ang 18 na hindi maganda sa Bloom? Bakit ganoon na lang ang kanilang tirada laban sa SB19 at 18 na fandom? Ano ba yan? Yan ang malaking tanong talaga. Hindi naman ganito katalamak mambabash ang 18 laban sa kanilang idol. Parang ilan talaga sa mga Bloom ay hindi maganda ang ugali at may attitude. Talagang ganito ang mga tirada nila. Samantala na ito ang mga komento ng mga fans, hating mga fans, mixed reaction at komento mula sa post ng iyo na to na member ng bashers ng BINI. Basahin natin, narito nga.
Thank you for watching, guys. See you in the next video and update. Please, like and subscribe to my channel. Keep watching. God bless everyone and always remember, be yourself and be a good one.